Ibinuking ni Mommy Grace Tanfelix ang nangyari sa unang heartbreak ng anak na si Miguel Tanfelix. Alamin dito, natatawang ikinwento ng TikTok star na si Mommy Grace Tanfelix ang first heartbreak ng anak na si Miguel Tanfelix sa guesting sa Toni Talks ni Toni Gonzaga ngayong linggo, March 9. Ibinuking ni Mommy Grace ang nangyari noon sa unang heartbreak ni Miguel kay Barbie Forteza, noong nasa edad 14 pa lamang ang aktor. "Talagang batang-bata pa siya noon. Naaalala ko nagkasalubong kami sa hagdan, sabi niya, 'Mommy, nag-break na kami,' natatawang kwento ni Mommy Grace. Aniya, umiyak si Miguel habang sinasabi ito sa kanya. Sila ni Barbie noon. Natatawa ako. Ikinwento ko nga agad sa mother ko, sa biyenan ko, dagdag niya. Ani Mommy Grace, sinabi niya lamang daw noon kay Miguel nang umiiyak itong lumapit sa kanya dahil heartbroken, "Ay talaga. Oh." Ikinwento rin ni Mommy Grace na hindi siya naging istrikto sa pagpasok ni Miguel sa isang relasyon. Noong nagkaroon ng girlfriend ang anak, aniya, pinayuhan lamang niya ito na, "Mag-enjoy lang kayo. Gawin niyo lang inspiration ang isa't isa." Ayon kay Mommy Grace, naging okay sa kanya ang lahat ng naging girlfriends ni Miguel, na aniya ay mababait lahat. Sabi niya, "Basta kung sino naman ang gusto ng anak ko, gusto ko rin naman. Basta lang may limitations."